Good evening, mga Chika Loves at beshi ko at sa mga beshi kong expired dyan. So may bago naman tayong trending, which is ang aking idol na si Madam Kilay dahil ninakawan daw di umano ng kanyang kapatid ng milyong-milyong salapi. So watch muna natin, guys.
Ang hirap kasi pamilya mo. <laughs> 'Di ba? Yung parang gusto kang ubusin. 'Di ba? Hindi naman tayo robot eh. Parang gustong kunin lahat sa'yo. Pasan mo na nga daigdig. Ginagawa mo na nga yung lahat. Pagbigyan niyo ko this time ha, hindi to for content ha. Ito eh, gusto ko lang iparating sa kapatid ko. Kasi binlock ako eh. <laughs> Ayaw kausapin ng kapatid ko. Mga chap. Ako, mga chaps ha, para alam nyo bakit ako magkakaganito. Meron akong kapatid, mga chaps, na may edad sa akin. Ate ko. Yung ate ko, pinagkatiwalaan ko, mga chaps, sa negosyo ko, sa pera ko, lahat ng pera ko sa kanya, siya nag-aasikaso. Lahat ng, siya yung pinakakanang kamay ko sa mga properties na meron ako. Ang sama ng loob ko kasi gusto niya kunin lahat ng akin na pinagpaguran ko. Alam mo yun? Simula naging Madam Kilay ako, parang utang na loob ko daw sa kanya yung narating ko. Tapos yung i-chismis ka pa sa ibang tao na maldita daw ako. Yung ate ko, mga chaps, yung kanang kamay ko ha. Joy Cobilien yung pangalan niya. Siya yung kanang kamay ko na siya yung binigyan ko ng posisyon na mag-behalf on me dyan sa Pilipinas kasi wala ako dyan. So pinagkatiwalaan ko yung ate ko sa mga pera ko, bangko, sa kanya ko pinangalan lahat. Na pagkakamali ko talaga. Bakit? Bakit ko pinagkatiwala? Kasi nga kapatid mo eh. Akala mo, mapagkakatiwalaan mo kasi kapatid mo.
Sa lahat ng pera ko sa kanya nakapangalan. Okay? Then, lumago yung business ko, lumago yung ano, maraming salamat Panginoon Lord, lumago yung business ko. Ngayon, siyempre, ang tao nasisilaw sa pera. Inuunti-unti pala ako ng ate ko, hindi ko alam. Tapos, ngayon, na gusto ko nang kunin yung akin. Ako pa yung luluhod. Ako pa yung magmamakaawa na ibigay niyo yung akin. Milyon, milyon yung pera ko. Na gusto niya maging kanya. Hindi lang yun eh. Mga chaps, ang sa akin lang naman. Bakit kailangan ko pang lumuhod? Diba? Simulat sapul ang ate ko, sinasahuran ko mga chaps. Every month. Monthly. May sahod yan siya. Monthly. Ang trabaho lang ng kapatid ko is pumunta ng bangko, mag-withdraw, magpasahod sa mga empleyado ko. Pero may sahod din siya. Bukod pa yung pamasahe niya, ay bukod pa yung panggas na nilang mag-asawa, bukod pa yung pagkain nila, iba pa yun. <sighs> Bukod pa yung hindi ko alam na miscellaneous pag nagpapa-withdraw ko ng cash. Kunwari may papabili ko, pag ganyan-ganyan. Hindi ko alam kung may kinukupit ba doon. Wala na, hindi ko nabilang yun eh. Siyempre, malay ko ba doon? Diba? Wala na akong ano doon. Tsaka hindi ko naman na binibilang kahit pa isa-isang libo eh. Kasi kapatid ko nga. Dahil pinagkakatiwalaan ko nga. Diba? And then, nung eto na, mga chaps, nalaman ko, nagsimulat sapul, pati stocks, ninanakawan ako sa mga product ko. <laughs> Hindi naman ako ganun eh. Kasi, sa totoo lang, lahat, simulat sapul, pasan ko ang pamilya ko, mga chaps. Pero hindi ako nagreklamo. Breadwinner ako ng pamilya ko, never ako nagreklamo. Sa mga nakaka-relate dito na OFW, alam nila yan siguro, yung nararamdaman ko, marami nakaka-relate sa akin. Malayo ako. Gusto ko lang i-shout out yung kapatid ko. Baka matauhan ka. Hindi naman sa'yo yan pera. <laughs> Hindi mo naman yung pinaghirapan. Bakit kailangan mo akong gantuhin? Hindi ka ba nahihiya? Sa mga tao dyan nakakakilala sa'yo na ganyan ka? Nagsisimba ka palagi. Tapos ganyan ka. Magnanakaw ka. Lahat ng meron ako, gusto mo matanggal sa akin. Gusto mo magdusa ako. Bakit anong kasalanan ko sa'yo? Lahat naman binigay ko sa inyo, pati mga anak mo. Hindi ko inaano yung mga anak ko, lahat. Binigay ko kung anong gusto nila, binibigyan ko sila. Hindi ako nagsusumbat. Gusto ko lang ma-realize.
Alright, it's time for the reaction dahil may social responsibility ako. So para sa akin, guys, maling-mali naman po talaga, nakakasad dahil kapatid mo, pinagkatiwalaan mo, iisang dugo ang nananalaytay sa inyo, tapos nanakawan mo yung kapatid mo, diba? So sa inyo po, sana maayos na yung sigalot niyong magkapatid at sa'yo ate, ibalik mo na lang yung pera ni Madam Kilay dahil pinaghirapan naman po niya yan, di ba? Lahat ng singkong nasa iyo ngayon at lahat ng singkong meron si Madam Kilay, pinaghirapan po niya yan. Hindi lang po niya yan kinuha, di ba? O pinulot kung saan lang. Pinaghirapan po niya yan at ibalik niyo na lang po. At sana naman po sa mga may kapatid dyan na ganyan, mapapakapatid, mapapinsan, mapakaibigan, kapag pinagkatiwalaan po kayo, suklian nyo naman po ng kabutihan, di po ba? Masakit po kasi yung mabetray ka ng pinagkakatiwalaan mong tao. Hopefully, and I'm wishing and praying also na maging okay na po ang lahat dahil nakakasad, di ba? Ayun lamang po at maraming salamat. Good night.